Oo, napakamura naman ng mansanas, oh, mga kaibigan. Mga kamarites, kamura ng mansanas. one euro lang, oh. Mukhang masasarap, ah.
Fresh to, fresh.
Fresh na fresh.
Kapipitas lang yan.
Mm. Ang mura, oh, one euro.
Hindi, wala tala sa atin eh. Paubusin mo na.
Oo nga, eh. fourteen.
Hindi ko ninyo.
one seventy-five, one seventy-six.
Hindi pa ko na isang
Te. one euro lang, oh.
ito yung green.
Sale din siya, oh.
May papaya pa oh, papaya.
Mura-mura. Papaya pa, oh. one euro lang din, oh.
Anong number?
Walang number, eh. Swerte, oh. one euro isa.
Ano kaya laman ito?
Ang lalaki.
Watermelon, no?
one euro lang yan, oh. Babayan, one euro din ang isa. Oy, ang mura.
Bibili ka ba? Bibili ka na kung bibili ka.
Mm-mm. Oh, two seventy-two, guys. Pakadami yan. Ito naman. Ay.